Nakaraan nyo nakita natin one wheel. Ngayon, two wheel, standing two wheel. Standing two wheels. Bawal sa may rayuma yan, no? Tsaka masakit yung tuhod. <laughs> Magdadrive ka niyan, napauwi nakatayo. Bawal sa may rayuma at sa may gout yan. <laughs> Tapos Makati ka. Tapos ang uwian mo QC.
Oh my God!
<laughs> Sabagay, pag sumakit naman yung paa mo, pwede mo naman isakay na sa ano, bus. Pwede ka na mag-jeep. Ditiklop naman yata yan eh. Ayun ang pinaka maano dyan, medyo convenient. Ah, tama, pwede pa rin pala siya sa ano, may rayuma. Pag inabot ka ng rayuma, inabot ka ng gout, sakay ka na lang sa bus or ano, kotse or taxi. Boom. Pasignal na eh. <laughs> Sama pa ng tingin ni kuya doon eh, no? Nakasignal na eh. <laughs> Maluwag doon sa kabila oh. Bilis. Mali ako ng pasok ah. Huwag daw, dapat mayroon naman signage dito eh, no? Huwag magsiksikan sa service road. Gamitin po natin ang underpass. <laughs> Mas masikip dito kaysa doon sa kabila oh. Sa ilalim. Mas mabilis ang andar ngayon doon eh oh. Au. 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 Ah, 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 ah. <laughs>